So ayan, dito na tayo sa Haluban. Sentro ng Haluban. So ayun, basta sabi ni sir, pagdating sa ano, pagdating sa may mga tricycle. So ayan, may mga nakaparadang tricycle. So ok na siya. So yun, oh, shoutout po sa lahat ng taga-Haluban. Ah, ah, sakit. Laglag ako sa lubak. Naputol yung video natin, hindi ko alam kung nakunan yung ano, yung ibang part na nadaanan natin. Hindi ko napansin na ano, ah, nasta pala yung video natin. Well, anyways, bahala na. Ayan. So palabas na tayo ng Haluban. Ayan, oh, nag-thank you na.